Sa halos tatlumpung taong pagtitinda ni Tatay Marco ng taho, nakasanayan na nitong bumili ng tingi-tinging bigas kada araw. Paraan niya raw ito para makatipid at hindi maramdaman ang pagtaas ng presyo ng bigas.
Sakto lang.
Sakto lang naman.
Hindi naman mabigat basta araw-araw.
Araw-araw.
Kung minsan mo, medyo malaki, mabigat yung ano, malaki. Kailangan konti-konti. Kayang-kaya lang. Kasi kung minsan mo, wala, wala matitira sa'yo <laughs> pag ano, kulang pa yung ano.
Ayon sa mga tindera at retailer ng bigas sa Baguio City Public Market, tumaas ng dalawang piso ang presyo ng bigas kada kilo na nagsimula pa noong nakaraang linggo. Anila, bagamat tinanggal na ang Executive Order number thirty-nine o price ceiling sa presyo ng milled at well-milled rice, hindi pa rin bumaba ang presyo.
Ang sinasabi sa amin ng mga millers is wala po sila ngayong nakukuhang palay. At saka medyo mataas rin yung kuha nila kasi ang palitan ngayon ng palay natin from farmers is thirty-one pesos. So expect rin na pagdating sa mga millers, igigiling pa nila, ayusin pa nila, uh, pakikinisin pa, kaya umabot sila ng um, ganong presyo.
Aniya, maaaring tumaas pa ang presyo ng mga bigas sa palengke kung hindi sasapat ang supply na darating sa kanila.
Uh, dire-diretso pa rin yung pasok ng ating bigas dito sa public market. Pero yun nga lang, dahil nga hindi sila ganun kamura, konti lang kinukuha namin. Kasi in-expect sana namin na may bababa pa. Para at least pag uh, nag-start na yung holiday season natin, meron tayong ibebentang mas murang bigas.
Ayon sa Department of Agriculture, ang pagtaas ng demand sa lungsod ang tinitignang rason ng pagtaas ng presyo ng bigas sa lungsod.
Oo, kasi it is uh, supply and demand. I- Let's say, itong nakalipas na long weekend, di ba umaabot sa na mahigit sa almost um, uh, three hundred to four hundred thousand yata yung umakyat ng mga bisita.
Mm. Mm.
So that uh, excludes yung ating mga residente ng Baguio. Uh, so imagine yung volume ng uh, pangangailangan natin ng bigas. So it may have affected eh, the the supply of uh, bigas, ano, uh, dahil nga sa dami ng tao.
Mm.
So it's still uh, supply and demand. And uh, kung meron man, maaari din yung ito ay nasa dictates noong ating mga uh, traders and suppliers.
Sa rice section ng public market, nagkakahalaga ng apatnapu't walong piso kada kilo ang well-milled rice, habang ang regular milled rice ay nagkakahalaga naman ng singkwenta peso kada kilo. Ang mga blue-tagged rice naman ay nagkakahalaga ng sixty pesos kada kilo. Hindi pa masabi ng ahensya kung may aasahang pagbaba ng presyo ng mga bigas sa mga susunod na araw dahil nakadepende pa rin ito sa supply and demand, pero tiniyak nilang mayroong sapat na supply na makukuha ang lungsod mula sa mga karatig probinsya. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.